Mga boss, ayan, uh, may tira pa ang dalawa. Ayan, hapon na, ang oras ay five thirty. Ayan, mga boss. Uh, boss, taga saan ka, sir?
Cabuyao, boss.
Bat bakit tayo hinapon?
Maraming papagawa eh.
<laughs> Pero okay lang, sir.
Okay lang.
Maingay ang iyo, ano?
Ah, maingay.
Ayan si madam, shoutout sa iyo, madam. Bahala ka na. Eh talagang wala tayong magagawa, sadyang pila eh.
Alin ba maingay? Alin ba maingay? Motor o si Madam?
Baka naman, boss, mamaya si madam ang maingay. Hindi naman. Gawa ng babayad ka mamaya eh. Tapos dito tayo kay boss. Anong oras ka dumating, sir?
Na boss, alas nuwebe.
Sabi ko sa iyo, agahan mo.
Ay ano, alas dose na, alas dose na.
Si boss, uh, overall ang diagnose ko sa kanya. Lahat, boss, natikman mo na.
Oo, boss.
Goto ng Batangas na lang hindi natikman mo, sir. Ayan, kaya dumayo si sir sa atin. Gusto ni boss matikman ng gotong Batangas. Ayan. Pagkatapos ko, boss, maghanap ko ulit ng bago.
Palit ng bago.
Ah, hindi, kung sakasakaling ganun ulit.
Palit na ng bago yan.
Palit na ng bago, ayan.
Motor, motor na.
Motor na, sir. Ayan. Ito mga boss, ang problema ng kay sir talaga. Ah, bearing lang, side bearing, kasi may kalampag. Tapos balancer. Ah, damper lang papalitan, spring, kasi may kalog na. Tapos, bearing ng clutch housing. Nasaan yun? Bearing na rin, aring nilinis na rin, basta sa clutch housing. Kalog din yan. Tapos sa clutch naman, kalog din, aayusin lang namin yan. Yun lang ang nagiging problema sa mga, ay sa kay idol pala. Boss, pag hindi nagawa, bahala ka na ah.
Eh, makagawa yan.
At least natikman mo na. Gawa kaya ito?
Makagawa yan.
Ayan. Alas nuwebe ang uwi mo. Ayos lang.
Okay lang, okay lang.
Okay lang, ayan. Yun mga boss, uh, bubuin lang natin tong kay sir. Yung kay bossing naman, uh, refresh lang. Tapos check natin mamaya kung may reklamo si boss. Pag may reklamo ka, boss, huwag ka mag-comment na. <laughs> Hindi, boss, joke lang. Pwede, wala problema mag-comment. Basta ang amin, gagawin namin ng lahat na tutuga lang maayos ang motor nito. Boss, gawa ng galing Caloocan pa, sir, no?
Oo, Caloocan, sir.
Ayan. Sumubok lang. Yun mga boss, buo ng motor ni sir. Ang oras ay uh, alas otso na. Tapos sinumulan, nung ang oras yun,
Mga alas dos na. Alas dos.
nabaklas. Baka wala pa. Hapon na eh. Mga alas tres yata. Basta may video ako, nakalimutan ko na ako ng oras mga sir. Ayan boss, overall yan.
Basta madilim-dilim na rin.
Timing ka timing. Sir, nahuli ba natin?
Ah, nahuli. Nadali ng taga Batangas.
Masarap ba ang goto ng Batangas, boss?
Oo, solid, solid.
Ayan si boss, taga Caloocan yan. Ayan, uh, shout out sa mga...
Tahimik na ulit. Shoutout sa taga South Caloocan, mga Ranger User.
Ayan. Yun mga boss, pwede kayo sumubok. Pag hindi gusto, ay di lumipat kayo sa iba. Yun lang mga sir, maraming salamat.